Kapatid, uh, nandito ngayon si Brother Bong. Uh, gumawa po siya ng uh, kanyang uh, tawag ito parang project ba?
Ah, Book of Dream.
Ito, bahay at saka church. Sa kabila ng kanyang uh, kapansanan na hindi siya nakakita, pero nailabas niya ang kanyang imahinasyon, yung bahay niya at saka yung church. Uh, Paring Bong, uh, ulitin natin ulit ah, ang tanong, bakit mo nagawa yan, yung mga bagay na yan?
Dahil ito po, ginawa ko po to na hindi lang hindi lang kibali uh, project po sa pagla-live class, kundi ginawa ko to ng buong puso na pangarap ko rin po talaga na magkaroon ng sariling bahay. Uh, itong church na ito, dati ko pa na to na panaginipan ko na to na ganito na forma. At ginawa ko lang talaga na ewan ko kung uh, straight ba o <laughs> ano ba, uh, kibali wala ba sa ano, basta ginawa ko lang yan na ipapakita ko sa Diyos na ano, uh, yun ang pangarap ko. Uh, di, kaya ito sana ang sa ano sa book of dream ko eh mag uh, ido-drawing ko sana eh. Dahil ang hilig ko sa drawing, magpe-painting gano'n. Pero dahil sa kapansanan ko na hindi ko na makikita, nahirapan na ako. At uh, humingi ako sa Diyos na ano bang gagawin ko na sa book of dream ko na yung hindi lang yung basta lang kayo nagpa-print ka lang na ipa-print mo lang yung nakita mo doon na ano, gusto ko yung gawa ko, yung sa kamay ko. Tapos basta by heart po na ginawa ko ito. Itong <laughs> itong dream ko na ito, itong bahay na ito na ganito ang mukha. Ganito ang magiging mukha ng bahay at uh, church. Kahit na hindi man literal na sabihin natin na malapit talaga sa church, magkapit-bahay sa church, pero kung pwede lang po, hindi ako lalayo sa church. Malapit sa church talaga. Yun ang pangarap ko talaga. Tapos, ito, sa punong kahoy na ito, yung kibali bunga po ng ano, pag ano ng tao ng mga dose ka tao, dalawin da, uh, labindalawang tao, uh, magbubuo ako ng kibali cell group po namin na
Ano ba, ano ba yan, Brother Bong, yung cell group? Ano ba yan?
Ang cell group po eh, ano po yun, yung binubuo po yun ng isang katulad natin, katulad itong congregation na ito, yung G C T M C, na mag, mag, anong tawag to? Maghirapan ako magtaga.
Iyan ba yung, ano, yung uh, magbubuo ka ng uh, labing dalawang apostol?
Opo, labing dalawang katao po na na yung mga taong na hindi pa nakakilala sa Diyos na tunay na relasyon po, ito po ito yung ibig ko sabihin.
Tama po ba? Ay, ibig sabihin po, gusto mo silang pamunuan din.
Opo, na
Gusto mo rin silang turuan.
opo, sa tinuro po sa akin dito na ano, na natutunan ko dito. Gusto ko rin po silang magganon, hindi lang ako. Kaya itong pangarap ko na to, kahit na sabihin natin na imposibleng mangyayari, pero sa Diyos wala mang imposible. Lahat posible. Gawin niya, gagawin niya para sa buhay ko. Bahala na siya <laughs> kung anong gusto niya ipagawa sa akin, di gagawin ko na lang po.
Hmm.
Magantay na lang po ako kung anong kasunod na gusto niya ipagawa sa akin. Ano lang po. Tapos ito, yung sasakyan. Sasakyan po ni Pastor, Pastor Bong. Ah, depende na po.
Ay, ito yung sa bandang, bandang kanan mo.
Ito po, itong may, may Fortu-, Fortuner po.
Yan ang ambisyon mong bahay.
Opo.
Tama ba, Pas?
Apa, kanan niya.
Kanan ba? Yung sa bandang kaliwa mo, ito naman po yung uh,
Ayan yung church.
Yung church po.
church.
G C T M C po.
Uh,
Nandito po yung logo. Nandito po yung pangalan ng buong church. Ito.
ibig sa, sa puso mo, talagang uh, bukal na rin sa puso mo na manglingkod talaga sa Panginoon Diyos.
Opo. Yan talagang ah, pinanunumpa ko na po na paglingkuran ko ang Diyos ng buong buhay ko. Lahat ng pamilya ko po. Ah, lahat sila. Igagather ko po sila na paglingkuran ng Diyos.
Sige, uh, brother, uh, uh, pwede ka magsalita ngayon sa mga manonood sa iyo kung ano ang iyong uh, hilingin, kung ano yung gusto mo sa buhay. Baka merong makarinig at gustong tumulong sa iyo.
Eh, kami po ay nakatira lang po kami sa bahay nila ni Ate Monique, yung anak ni Mamo Matuginas po, na pinatira po kami nila na libre po. Libre po ang papatira nila sa amin. Pero kahit ganun pa man, nangarap pa rin ako na magkaroon ng sariling tahanan para sa pamilya ko po. Para Magiging maayos po ang ano po, pamilya po, pamilya ko po. Yan po ang pangarap ko. Tapos magkaroon ng sariling bahay at lupa. Tapos bukod sa church na una-una kong pangarap, si Lord na po ang bahala siya.
God bless, brother. Salamat.